Ating balikan ang kaso ni Ann Valentin. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, ang Edinburgh, ang capital city ng Scotland, ay isang lungsod na puno ng kahanga-hangang ganda. Ang mga makasaysayang kalsada nito na may tanyag na kastilyo ay dumadaan sa lumang lungsod, habang ang bagong lungsod ay naglalakihan sa klasikal na kagandahan. Ang mga luntiang parke at hardin ng lungsod ay nagbibigay ng tahimik na kahingian sa gitna ng urbanong kaguluhan. Sa mayaman nitong kultural na may pamana kasama ang kilalang Edinburgh Festival Fringe. Ang lungsod na ito ay isang buhay na tapiserya ng kasaysayan, sining, at natural na kagandahan. Ang Edinburgh noong dekada ng 1980 ay isang lungsod na nanganganib, bumubuo ng sariling daan patungo sa modernidad habang ipinagdiriwang ang kayamanang kasaysayan nito. Nanatili ang kasaysayang kagandahan at arkitekturang pangunahin ng lungsod. Ngunit nasaksihan din nito ang mga pagbabago sa musika, sining, at social na dynamics. Ang dekada ng 1980 ay nai-characterize ng umuusbong na alternatibong scene sa musika, at maraming kilalang mga autor na Scottish ang nagsimula ng kanilang karera sa dekadang ito. Gayunpaman, hindi ito nagdaan ng walang mga pagsubok, gaya ng pagsasara ng ilang tradisyonal na industriya at pagbagsak ng ilang mga lugar. Ang taglagas ng 1986 at ang 20 years old na musikero na si Ann Valentin ay naninirahan sa isang bahay sa Yemen Place sa Dalry Road. Matapos lumipat mula sa kanyang pamilyang tahanan 2 taon na ang nakararaan. Ang dating estudyante ng Trinity Academy at kilala bilang isang mabait na kabataang babae, ay nakilahok sa boluntaryong gawain kung saan siya'y nagtatrabaho kasama ang mga mahihirap at may kapansanan na kabataan sa Canongate Youth Project sa lungsod. Noong November taong 1986, kamakailan lamang na nagtapos si Ann sa kanyang relasyon sa kanyang nobyo. Gayunpaman, tila positibo at masigla siya, na may mga plano na magkasama ng Pasko sa kanyang pamilya. Si Ann, na inilarawan bilang isang sosyal at masigla, ay mahilig sa musikang heavy metal at clubbing at nangangarap na dumalo sa isang konsyertong sa katapusan ng buwan. May maraming kaibigan si Ann, at ilan sa kanila ay kasapi sa isang grupo ng mga nagmomotorsiklo. Noong September 18, matapos bumisita sa isang kaibigan sa Edinburgh Royal Infirmary at pumunta sa bahay ng kanyang mga magulang, nagpaalam si Ann sa kanyang ina, si Isabel, na hindi alam na ito na ang huling pagkakataon na magkita sila. Nag-alala sina Isabel at ang ama ni Ann na si Graham nang hindi nila narinig o nakita ang kanilang anak sa mga sumunod na araw. Labis itong kakaiba para kay Ann na hindi magparamdam. Kaya naman, nagpunta sina Isabel at Graham sa tirahan ni Ann sa lugar ng Polwarth sa Edinburgh.
kung saan nagpost sila ng ilang mga notes at pera sa letterbox na humihiling na tawagan sila. Ngunit hindi ito nangyari. Dumating at lumipas ang Pasko nang walang kasagutan para kay Ann. Kahit na mayroon ng naayos na pagbisita si Ann sa kanyang mga magulang sa bisperas ng Pasko. Sa araw ng Boxing Day, pumunta si Graham sa istasyon ng pulis at isinumite ang isang ulat ng missing persons. Ang Edinburgh Union Canal ay isang makasaysayang daang tubig na dumadaan sa puso ng kabisera. Nag-uugma ng Edinburgh patungo sa Falkirk at sa Forth at Clyde Canal. Ang 32 miles nitong engineering marvel, orihinal na natapos noong 19th century, ay idinisenyo upang mapadali ang transportasyon ng mga kalakal at raw materials sa pagitan ng mga lungsod. Ngayon, ang kanal ay naglilingkod bilang isang picturesque at payapang urban watercourse. May mga pintuan at damuhan sa gilid, nagbibigay ng isang oasis ng kapanatagan sa gitna ng maingay na lungsod. Isa itong sikat na destinasyon para sa mga naglalakad, nagjo-jog-in, at nagbibisikleta, at madalas ding puno ng makulay na narrow boats ang kanal, na lumilikha ng isang pakiramdam ng pagmumuni-muni para sa nakalipas na panahon. Noong January 21, 1987, nakita ang bulok na katawan ni Ann ng tatlong lalaki na lumulutang sa kanal sa Fountain Bridge, ilang metro lamang mula sa kanyang apartment. Ang kanyang hubad na katawan ay binalot ng karpet na may mga kamay at paa na nakatali, at kinumpirma ng mga investigador na siya ay pinagsamantalahan at pinatay gamit ang isang ligature. Ayon sa kwento ng ina ni Ann, ang katawan ng kanyang anak ay lubos ng naglaho kaya't ang kanyang mga likido sa katawan ay nagsimulang magsama-sama sa paligid ng tubig. Noong araw na iyon, dinala ni Graham Ballantyne ang kanyang sasakyan sa isang lokal na garahe, kung saan naririnig niya ang ilang mga tao na nag-uusap tungkol sa balita na isang bangkay ng babae ang nakuha mula sa kanal. Bumalik siya sa kanilang tahanan nila ni Isabel, hanggang sa kumatok ang pulis, at ipinaalam sa kanila ang nakakalungkot na balita, na natagpuan na ang kanilang anak. Natukoy si Ann sa isang kakaibang paso sa kanyang ulo at dental records. Kinumpirma ng post-mortem na ilang araw nang nasa tubig si Ann. Gayunpaman, siya ay pinatay ilang buwan bago ito nawala. Sa balitang kumalat sa pamamagitan ng media, natatakot ang mga lokal sa Edinburgh na may isang serial killer na naglalakad sa dilim ng lungsod, na kinatatakutan ng marami na waring ang katawan ni Ann ay pinagsamantalahan muna bago itapon. Nawawala ang sleeveless na leather coat ni Ann, ang kanyang lighter na may kanyang initials, dalawang susi kasama ang keyring, at ang kanyang itim na handbag Sa kakaibang paraan, nang siyasatin ng mga investigador ang kanyang tahanan, natuklasan na ang isang photo album at isang kamera ay nawala. Nahihirapan ang pulis na itaguyod ang isang eksaktong timeline kung kailan nawala si Anne. Gayunpaman, sa mga araw pagkatapos siyang huling makausap ng kanyang ina noong November 18, 1986, iniulat ng ilang mga kaibigan ni Anne na may mga sightings sa iba't ibang lugar sa Edinburgh. Sa paligid ng November 23, dumating ang isa sa mga kaibigan ni Anne sa pinto nina Isabel at Graham. Nagpahayag ng pangamba na hindi dumating si Anne sa isang napagkasunduang pagkikita. Wala pang inilalabas na mga publicity na pangalan na suspect. Gayunpaman, naniniwala ang mga magulang ni Anne na alam nila ang pagkakakilanlan kung sino ang salarin. Ayon kay Isabel Valentin, ilang beses na dumalo ang isa sa mga person of interest sa ilang pagdiriwang ng pamilya sa mga espesyal na okasyon at nakuhanan pa ng litrato kasama si Anne, isa sa mga person of interest na pinangalanan ng mga ulat ng pulis. Gayunpaman, ayon sa ulat, wala umanong sapat na ebidensya para sampaan ng kaso ang tinuturo ni Isabel na salarin. Sa kabila ng mga hinala ng pamilyang Valentin, hindi pa ito kinasuhan, at ayon sa ilang mga ulat, patuloy itong nakatira sa lungsod. Naniniwala si Graham Valentin na ang suspect na pumatay sa kanyang anak ay dahil sa isang selos at galit at wala silang lakas ng loob na aminin ito. Ayon kay Alan Valentin, ang kapatid ni Anne, ang hindi pagsusulong ng kaso laban sa suspect at ang hindi pagdala sa kanila sa paglilitis ay parang isang napakasakit. Sinabi ni Isabel tungkol sa suspect, sana hindi na siya makakaranas ng masayang araw sa kanyang buhay dahil kinuha niya rin ang isang bahagi sa amin. Sa panayam sa media, sinabi rin niya, may diary si Anne at ang huling komento doon ay, may kumatok sa pinto ko, sa tingin ko, kilala ko ang taong iyon, sa tingin ko, ito ay maaaring si, at hindi alam kung sino ang tinutukoy ni Anne. Samantala, binuo ni Chris Clark, isang detective, ang isang teorya noong 2019, na nagmumungkahi na si Anne ay biktima ng serial killer na si John Taylor, nakilala bilang Beast of Bramley. Sa kanyang edad 60 ngayon, si Taylor nakilala noong 1986, na madalas bumisita sa Glasgow ay kasalukuyang nakakulong ng habambuhay dahil sa kanyang sa pagpatay kay 16 years old na si Lynn Tiernan noong taong 2000 at sa sunod-sunod na pagsasamantala. Sa malupit na paraan, si Lynn ay dinukot at pinatay habang bumabalik mula sa pag-shopping sa Leeds. Ang ebidensyang DNA ay naglaro ng pangunahing papel sa pag-identify kay Taylor na humantong sa kanyang guilty plea at ang kasunod na paghatol sa dalawang parusang habambuhay. Sa ngayon, si Taylor ay nakakulong sa HM Prison Wakefield. Ayon kay Clark, naniniwala siya na ang mga kaso ay konektado.
Sa pamamagitan ng pagdukot at pagtapon sa kanal ng parehong babae para sa isang panahon bago iniwan sa mga lugar kung saan natagpuan sila. Hindi tiyak si Alan, kapatid ni Anne, sa teoryang ito, na naniniwala na kung totoo ito, malamang na tinutukan ito ng pulisya ng Scotland. Nananatiling bukas ang ilang mga malamig na kaso sa Scotland. Gayunpaman, hanggang sa masolusyonan ang mga ito, patuloy na bumabalot sa hinanakit ng pamilya ang pagkamatay ni Anne Valentin, na nagdadala ng araw-araw na sakit sa kanyang mga mahal sa buhay, na nabubuhay araw-araw sa hapdi ng hindi pagkakaroon ng katarungan, na kung sino ang kumuha ng kanyang buhay at bakit. Sinabi ni Isabel Valentin, "Parang nabubuhay kami sa isang bangungot na hindi na kami magising. Hindi man lang namin nakita si Anne, kahit sa isang huling pagkakataon. Karamihan ng tao ay nakakakita o nakakahalik sila kahit sa bangkay ng kanilang minamahal. Hindi namin nakuha ang pagkakataon na yon. Ang katawan ay sobrang nangangamoy kaya't hindi namin nakita sa huli. Lagi ko siyang iniisip at naisin na nandito pa siya sa amin. Patuloy kaming umaasa sa katarungan. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.